Hi guys! Good morning! Sino sa inyo ang naghahanap ng supplier para sa 900 series aluminum? Yes, meron din kami niyan. Available yan sa kulay ng mga puti, analog, at meron ding wooden. Siyempre meron din matte gray at matte black. Nag-o-offer kami ng mga items ng 900 na lock style, interlocker, double seal, double head, at double jam. Meron ding inner bottom rail, outer bottom rail, at syempre double flat seal. Kung maramihan ang kukunin mo, syempre may discount ka. Libre lang ang magpa-quotation sa amin. Kaya ano pang hinihintay mo? I-send mo na yan sa mga number na nakikita mo sa screen. I-follow mo rin kami sa Facebook para updated ka sa lahat ng mga pinopost namin na available items sa araw-araw. Samahan niyo akong muli ah. Follow me for more. Bye!